Sa kabila ng tensyong namuong o namuong tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China hinggil sa isyu ng Panatag Shoal, naniniwala ang mga dating pangulo na nananatiling matatag ang relasyon ng Pilipinas at China pagdating sa kalakalan. Tiwala rin ng mga ito na tamang direksyon ang tinatahak ng Pangulo upang lutasin ang gusot sa usapin ng territorial dispute. Ang ulat mula kay Audrey Gorriceta.
Ang bansang China ay mahalagang kabalikat ng Pilipinas bago pa man dumating noon fifteen sixteen ang mga Espanyol. Ang pakipagkalakalan ng dalawang bansa ay lumago sa mga probinsya ng Katimugang China hanggang sa hilagang rehiyon ng Pilipinas. Kailanman ang China ay hindi naging babala sa seguridad ng bansa. Sa kasalukuyan, ito ay isang malaking kabalikat ng Pilipinas sa industriya ng kalakalan. Inihayag ng dating Pangulong Joseph Estrada ang kanyang opinyon patungkol sa bagay na ito.
I would say we must be more friendly among all the countries. We must be closer to China. Well, you know, China's, uh, in the history of China, it's a never conquering country. They're all uh, on trade, business.
Sa kasalukuyan, itinuturing ang bansang China bilang isang higanteng military power. At para sa dalawang Pangulo ng Pilipinas na sina dating Pangulong Fidel V. Ramos at dating Pangulong Joseph Estrada, ang Pangulong Aquino ay nasa tamang tahak ng daan sa pagtataguyod ng diplomasya upang maresolba ang gusot sa Scarborough Shoal. Iginiit ng dating Pangulong Estrada na hindi solusyon ang pagkumpronta sa bansang China. Ipinagdiinan naman ni dating Pangulong Ramos na ang bilateral ties sa pagitan ng dalawang bansa ay patuloy sa paglakas sa kabila ng mga tumataas na iringan.
The Philippines and China must agree, first of all, for a long-range objective, which is uh, enduring peace and sustainable development for both countries. You have to look at uh, maybe ten, fifteen, one generation, number of years. So that uh, between now and at that time, you have no uh, difficult problems together and you can resolve peacefully any uh, small differences.
Ayon pa sa dating Pangulo, ang lahat na napag-usapan ng mga pinuno ng China at Pilipinas ay dapat na umayon sa konsepto ng One Country Team na siyang magdadala ng matibay na hudyat upang maihayag ng pamahalaan na ang Scarborough Shoal ay nasa teritoryo ng Pilipinas.
Philippine country has only one team. Hindi pwedeng maghiwa-hiwalay yan. At ang kanilang national interest ay yung unang-una, first of all, the well-being of the Filipino people. Number two, the protection and the preservation of our territorial integrity and sovereignty. Ikatlo, the preservation and the enhancement of all of the cherished values of the Filipino people.
Sa ngalan ni Freddy Abando, Audrey Gorriceta para sa Telebisyon ng Bayan.